Isang tip nga pala mga boss sa pag-uumpisa natin alagaan ang ating mga biik. So bago natin sila ilipat mga boss sa kanilang bagong kulungan ay dapat yung isang area dito boss na kung saan gusto natin silang dumumi at umihi ay yun lang dapat mga boss ang basa. At dapat yung ibang area mga boss ay mananatiling tuyo kasi sa mga basa sila mga boss dumudumi at umiihi. So yan ang ating tip mga boss kung paano sila maturuan kung saan dudumi at para hindi rin tayo mahirapan sa paglilinis. At isa ring bagay mga boss ay kung gaano ka interesado o ka-curious ang ating mga biik mga boss. So sa mga oras na nagbibigay tayo ng mga panibagong gamit sa kanilang mga kulungan ay lagi nila itong pinupuntahan mga boss kung alin ba ito at kung ano yung purpose nito. Kagaya na lang mga boss ng mga laruan nila na ang simpleng galon ng tubig ay pwede nilang gawing laruan yan mga boss para maiwasan din yung pag-away-away nila mga boss.